Isa ka ba sa magta-travel na from Singapore, tapos exit ng Kuala Lumpur, Malaysia, tapos wala kang check-in na baggage, pero feeling mo lalampas doon sa 7 kilograms na requirement ng AirAsia, lalong-lalo na kung sakay ka ng AirAsia? Nako, panoorin mo ang video na to. So, AirAsia has really this strict policy na, for example, yung baggage mo is 7 kilos lang and then yung pwede kang meron kang pwedeng hand carry lang na dadalhin. So, I don't know, minsan hindi yun kinikilo, basta yung baggage or yung parang ano mo, trolley mo na dala is dapat nasa 7 kilograms. Well, sa lahat naman ng airlines, 'di ba, kapag hindi ka nakabili ng baggage allowance, so ang mangyayari sa'yo, dapat 7 kilos lang yung trolley mo and meron ka lang isang hand carry. Pero some airlines, medyo maluwag sila sa ganitong sitwasyon. And I remembered one time dito din sa Philippines, like sa Cebu Pacific, chine-check din talaga nila yung parang ano mo, yung parang mga luggages mo, trolleys mo, or yung mga bit-bit mo na dala. But nagulat lang ako kasi last November nag-travel ako from Taiwan, tapos nag-exit ako ng Kuala Lumpur, Malaysia. So I have this trolley na kung saan nasa 10 <laughs> kilo siya. And then I have this bag na sobrang laki. Tapos wala akong check-in na baggage kasi feeling ko, hindi ako bumili ng baggage allowance kasi feeling ko kakasya siya doon. Kaya kong pagkasyahin doon sa hand carry ko. Kasi yung hand carry, bumili ako ng parang malaking bag na pwede kong ilagay lahat. Laptop ko, mga personal, some other personal belongings. And then, akala ko magkakasya siya lahat doon. Well, nagkasya naman talaga siya. Pero, ang hindi ko inasahan, nagkaroon ako ng excess. So, yung sa trolley ko, ang nangyari, nung nag-online check-in lang kasi ako kasi hindi na ako dumaan doon sa parang check-in counter sila kasi nakapag-check-in na nga ako online. So, dumiretso na lang ako doon sa pila nila. So, nagulat lang ako that bago ako pumasok sa immigration, ay talagang nag-check talaga sila. As in, merong nakaposte talaga doon ng mga staff na one by one, ikikilo talaga nila yung trolley na nadala mo. So, nung time ko na, nakinilo na nila, pak, <laughs> it so happened, 10 kilos yung trolley ko. So, inisip ko, oh my God, 3 kilo yung kailangan kong ibawas sa lahat ng mga gamit na meron ako. So, ang ginawa ko, in short, nagtapon ako ng mga damit ko, yung mga feeling ko, mga luma ko ng damit, or yung mga matagal ko nang nagagamit, yun, tinapon ko na sila. And then, yung mga things na feeling ko, hindi ko na mapapakinabangan, or yung hindi ko na gagamitin in the future, tinapon ko na sila.
And then, all the things na pwede kong mailagay sa katawan ko, nilagay ko sa katawan ko. And then, nilagay ko dun sa hand carry ko. So, nangyari, lampas pa rin siya ng 7 kilos, parang nasa 7.5, pero inalaw na nila. Pero sobrang lala nung hand carry ko kasi ang bigat-bigat. Feeling ko mga <laughs> nasa 7 kilos din siya. So, ayun lang, for just a heads up sa lahat ng mga travelers na walang check-in na baggage na kapag dadaan kayo dun sa Kuala Lumpur, Malaysia, talagang magche-check sila. As in literal, kikiluhin nila, may kiluhan doon mismo sa harapan mo. Kaya malalaman nila if 7 kilos siya, nagbibigay naman sila ng palugit like if 7.4, 7.5, yung parang, oh sige na, go ka na. Minsan, yung sa hand carry mo, hindi na nila chine-check yun. Yung chine-check lang talaga nila is yung trolley mo. So, dapat maging aware kayo doon para hindi kayo matulad sa akin na nagtapon ako ng gamit. And yun, sayang yung mga gamit ko, pero sa isip ko, sige na nga lang, napaglumaan na din naman. Kesa sa bumili ka ng parang baggage allowance na during that time, sobrang mahal, nasa 4,000 pesos or basta 4, 5, parang ganun. Hindi ko na maalala kung magkano yung price. I actually thought of, okay, sige, magpa-purchase ako. Pero at the back of my mind, malilate na ako and then parang sayang nung 4, 5. So, subukan ko na lang magtapon. Magtapon ng mga gamit, magtapon ng mga, for example, lotion or yung mga anong mga dala ko doon na nagpapabigat na feeling ko mabibili ko naman sa pupuntahan ko. So, ayun lang guys. Just a heads up to everyone who's traveling through AirAsia specifically na bantayan ninyo yung inyong mga baggage allocations or allowances. Kapag 7 kilos, 7 kilos lang guys. Wag na ninyong ipipilit dahil ayun, masasayang lang, magtatapon lang kayo ng gamit if ever na dumaan kayo doon. This experience ko naman is specifically during daytime, but during nighttime, parang ang experience ko dati was parang hindi sila ganun ka-strict, walang masyadong nagpo-poste, pero naninita pa rin sila kapag medyo marami kang dala and sumobra ka dun sa baggage allocation mo. Kaya heads up lang sa lahat ng travelers, mas maigi na na aware tayo kung ilang kilo lang yung baggage na allowed sa atin para hindi tayo magtapon ng gamit at para hindi rin masayang yung pera na gagastusin natin or magiging pambayad natin. So, yun lang. Happy travels!